Happy Friday, beautiful people! Nauna na ngang bumaba si Daddy at nakakain na siya ng almusal pagkababa ko at pinaghanda na din niya tayo ng black coffee. Ngayon nga ay stay at home si Mama dahil walang pasok ang ating mga bagets. Kaya naman medyo late na tayong bumaba at nakita nyo ba yan? Tunaw na ang snow dahil uminit na nga ang panahon. Aabot tayo sa sixty-five degrees today kaya naman masayang masaya si Mama dahil hindi tayo nilalamig. Siyempre binuksan ko na rin ang kurtina at pinakain ko na nga ang aking mga alagang guinea pigs. Winalisan ko rin ang living room at dining room. Nagre-ready na ngang pumasok si Daddy at ayaw pang magpakita sa camera. Nilinis ko na rin ang family room at nakita niyo naman niya ang kalat ni J J. Sabi ko kagabi ay linisin niya ang kanyang school bag, abay nag-iwan pa ng kalat. At ready na nga rin siyang mag-almusal, nakababa na siya bago mag-alas diyes at late na nga rin siyang kakain ng breakfast. Nag-init lang siya ng ating frozen dinner na nabili kahapon from Walmart. Habang si Mama nga ay nag-e-enjoy ng kanyang coffee at nakaupo tayo sa couch. Hindi tayo masyadong kikilos for today at rest day ni Mama. Dahil minsan din gusto ko lang ding makapagpahinga. At syempre dahil meron tayong oras, nag-treadmill din tayo ng bonggang-bongga. Dahil tayong mga mommies, kailangan din nating alagaan ang ating sarili. Ibigay niyo na sa sarili niyo yan kahit man lang kalahating oras ay makapag-exercise or makapag-self-care tayo. Siyempre pa, health is wealth at alam niyo naman kapag ikaw ay mommy, bawal ka talagang magkasakit. Medyo bumibigat na rin tayo dahil sa ating katakawan kaya pag merong chance, talaga namang nagti-treadmill at nag-exercise si mama. At ayan na nga, pagkatapos natin mag-coffee ay nag-treadmill tayo. At syempre naman hiningal tayo ng bonggang-bongga. Pero okay na okay lang yan dahil at least pinagpawisan tayo ngayong winter. Pagkatapos nga nating mag-treadmill ay nag-prepare na ako ng pananghalian namin ng mga bagets. Gagawa nga ako ng aking Filipino-style spaghetti at nakita niya naman ang outfit ni Mama. Ayaw pang tanggalin ang kanyang sneakers. Siyempre wala tayong red hotdog kaya naman ginamit ko lang ang kung ano mang meron tayong sangkap sa fridge. Matagal-tagal na rin akong hindi nakakaluto ng spaghetti at paborito nga ito ni ate. Gagamit tayo ng Prego, spaghetti sauce at ang ating nabiling ground beef.
Hindi na ako naglalagay ng mantika dahil maya-maya lang ay lalabas na ang sebo ng baka na yan. At syempre nagutom na rin tayo, pasado alas diyes na nga at meron pa tayong nahagilap na pork floss hopia from Eng Bee Tin. Kaya naman ininit ko lang yan. Maliit na piraso lang to at paborito ko talaga yan, kaya naman enjoyin natin yan habang tayo ay nagluluto. Talaga namang si Mama kahit kumakain na nagmumultitasking pa din. Pinabrown ko lang ang ground beef habang nagpapakulo naman tayo ng tubig para sa ating pasta. Mabilis namang mag-brown ang ating ground beef at eto na nga ang mantika, kaya naman tatanggalin muna natin yan bago natin ilagay ang sauce dahil sobrang kolesterol niyan at ayaw natin yan para sa ating health. Dahil wala nga tayong Filipino style spaghetti sauce, gumamit lang ako ng Prego at papatamisin natin yan mamaya. Ito na nga ang hotdog na ating hiniwa-hiwa. Hindi na din natin ito papatagalin dahil luto na yan maya-maya. Siyempre pag kumakain tayo ng spaghetti ay masarap yan ka-partner ng garlic bread at gamit nga ang ating Star Margarine. Parang natakam akong kumain ng garlic bread. Eto na nga, nilagyan din natin yan ng condensed milk. Talaga namang napaka-creamy at talaga din na magsisilbing pampatamis ng ating sauce. At eto na nga't kumukulo na ang tubig ng ating pasta, kaya naman nilagay na ni Mama ang noodles. Hinulog ko na din ang mga natirang meatballs na napulot ko pa sa freezer dahil gusto man ni J J may meatballs ang aming spaghetti. Sa mga oras na yan ay kumukulo na din ang ating noodles at palapit na ngang maluto ang ating spaghetti sauce, pero tinakpan ko muna yan para lumambot ang meatballs. Tulog pa nga si ate sa mga oras na to, kaya naman si mama ay nag-bake muna ng banana muffin. Meron tayong mga naka-freeze na mga saging na hindi namin nauubos at gagawin ko nga yung Starbucks Copycat Banana Muffin dahil meron po naman si ate bukas ay idadagdag natin to sa mga cookies na binake ko kahapon. Alam niyo ba na ang four and a half dozens na cookies ay nabawasan na at inuunti-unti na nga yan ni ate. Kaya naman dahil konti na lang natira ay nag-prepare din tayo at nag-bake ng four dozens ng muffin. Siyempre naman ay healthy snacks din ito dahil rich in potassium nga ang ating saging. At magaling yan at mainam yan sa mga may cramps. Kaya naman itinodo na ni Mama ang kanyang baking powers today dahil wala namang tayong pasok.
Isi-share ko sa inyo na nung COVID nga habang si Mama ay naka-quarantine, ay gumawa tayo ng online food business at nagbenta nga tayo ng Pinoy kakanin at kung ano-ano pang pastries. Kaya talagang favorite at hilig na hilig ko talaga ang pagbibake. At dahil ayaw nga nating magtapon ng mga pagkain ay ginamit na natin ang ating mga frozen bananas. Minix ko na nga ang wet and dry ingredients at syempre minekos-mekos lang natin ito ng bahagya. Hindi rin natin pwedeng i-overmix dahil titigas ang ating muffins. Dahil well incorporated na ang ating ingredients, gumamit lang tayo ng ice cream scooper at eto na nga ang ating muffin tin. Sa isang lutuan nga ay makakagawa ka ng two dozens at dalawang beses nga tayong nag-bake, kaya nakagawa tayo ulit ng almost four dozens. Hindi syempre pare-pareho ang sukat niyan dahil hindi naman yan pangbenta. Pero kung ibibenta yan, mas mainam na timbangin para pantay-pantay ang laki. At habang ginagawa ko nga ito ay nakapreheat na ang ating oven. At paniguradong kapag nakita na naman ni ate ang ating banana muffins ay kakainin at uupakan na naman niya yan bago pa ang kanyang tournament. Paborito din namin tong snack ni ate at minsan nga ay ito ang aking breakfast. Nilalagyan ko din yan ng cinnamon sugar sa toppings para medyo manamis-namis at masarap nga talaga yan. Ayan na nga at naisalang na natin ang first batch at eto ready na nga kaming kumain ng aking mga bagets. Siyempre ang ating spaghetti nilagyan ni Mama ng cheese para mas masarap. Ayaw nga magpa-video ng aking mga bagets kaya naman panoorin na lang akong kumain. Pinagtatalunan nga namin kung paano ba talaga ang tamang pagkain ng pasta. Ako nga ay ganito kumain pero si ate ay pinapaikot daw niya ang tinidor dahil ayaw daw niyang marinig na hinihigop ang spaghetti noodles kaya naman maarte yarn. At pagkatapos nga ng twelve minutes ay tapos na nga ang ating first batch ng banana muffins at kami nga ay kumakain pa din. Siyempre naman, sayang ang gas kaya naman eto na ulit si Mama at magsasalang tayo ng ating second batch ng banana muffins. Nai-prepare ko na nga ang mixture at eto na nga tayo, nilalagyan na natin ng baking cups ang ating muffin tray. At konting mekos-mekos lang at ready na nating sandukin yan. Para sa second batch nga ay nakapag-bake tayo ng twenty-two muffins kaya naman sa tingin ko ay sasakto na to para bukas sa kanilang volleyball tournament. At bago nga natin isalang, lagyan ulit natin yan ng cinnamon sugar para sa toppings. Napakabango talaga ng muffins na ito at kung nandito talaga kayo ay matatakam din kayo. Pagkatapos nga natin kumain ng pananghalian ay nag-dessert din tayo ng dalawang pirasong pineapple.
Multitasking is life talaga, kaya hindi na tayo nakaupo. At ayun na nga, after twelve minutes ay luto na nga ang ating second batch. Sobrang bango ng ating muffins at natatakam na nga akong tikman yan. Pero bago ang lahat, i-transfer muna natin yan sa cooling rack bago natin ilagay sa container. Nandyan na nga si ate at nagtatanong na nga siya kung pwede raw ba siyang kumuha ng dalawang piraso. Kaya naman pinagbigyan na rin dahil marami naman ito at sa tingin ko naman ay sobra-sobra yan para bukas. Ito na nga ang ating donation for tomorrow. Pagkatapos mag-bake ni Mama ay nakipag-bonding muna tayo sa ating dalaga na nagbabalik bata. Nire-reminisce niya ang kanyang Dora moments dahil nung siya ay maliit, paborito talaga niyang manood ng Dora the Explorer. Si Mama naman ay tinatapos ang ating documentations dahil bukas nga ay whole day tayong wala sa bahay, kaya naman tapusin na natin ang ating trabaho. Talaga namang busy rin ang inyong mama kahit wala tayong work today. At ako nga ang naghatid sa aking bunso sa kanyang swim training for tonight. Nag-request si J J kung pwede raw siyang dalahin ng mas maaga para makapag-practice siya ng extra maliban pa sa isa't kalahating oras na training nila ng kanilang team. Nakakabilib din ang dedication ni J J. Talagang gusto niya pang bus bumilis at maging mas mahusay pa sa paglangoy. Ayan na nga siya at ready na nga siyang mag-practice sa Pool B habang si Mama nga ay for the video. Maganda rin na binivideohan natin ang ating swimmer para nakikita niya talaga ang kanyang strokes at nai-improve pa niya ang kanyang techniques. Last November lang nagsimula sumali si J J sa competitive swim team at eto na nga ang kanyang regular practice with his teammates at talaga namang napakahusay ng ating bunso, kaya naman proud na proud si Mama. Pinapractice din at talagang piniperfect ng coach ang kanilang diving para nga sa kanilang next competition. Yan lang muna for today's video. Thank you so much for watching. Remember, every gising is a blessing. Bye-bye!